Hindi naging madali ang buhay nga nitong si Gerald sa U S, lalong-lalo na at may pagka-estrikto nga ang uh, daddy nga nitong si Jenna, kaya nahihirapan siya na pagkisamahan ito, lalong-lalo na noong unang dinner pa lamang ay sinabi agad nga nitong si Robert na kailangan ay makilala na nga nila kung sino ang kanyang mga parents, nang sa ganun malalaman nila kung safe ba ang kanyang anak sa mga parents nga nitong si Gerald. Napatango na lamang si Jenna na may halong kaba sa kanyang dibdib dahil alam niya nagsisinungaling lamang silang dalawa ni Gerald at set up lamang at hindi talaga totoo ang kanilang kasal, sapagkat umayon lamang siya sa kagustuhan ng kanyang best friend na ito nga si Betsy kahit siya pa nga ay dihado dahil naaawa siya sa kalagayan ng dalawa. Samantala, mapatawag naman ang ina nga nitong si Gerald sa kanya dahil nga ang pera na ibinigay niya dito kay Betsy ay hindi nakaabot sa kanya sapagkat ginamit nga ni Betsy sa kanyang kaarawan, kahit na sinabihan siya nitong si Gerald na wag na munang i-celebrate ang kanyang birthday dahil ang kanyang ina ay nangangailangan ng pera sapagkat kailangan ng maintenance at kailangan din magpa-check up. Subalit, walang puso at walang awa itong si Betsy. Talagang ginamit niya. At dahil nga sa nakita ito ng mga kaibigan ni Betsy na ang pera pala na ginamit niya ay para dapat sa magulang nga nitong si Gerald, agad na nakarating sa kanyang ina, kaya naman nakarating din kay Gerald. Kahit pa man pagalitan niya itong si Betsy ay hindi niya magawa dahil mahal na mahal niya. At nangako na lamang si Gerald na di bali na lamang dahil sa oras na ma-approve na nga ang kanyang U S visa ay madali na lang siya makahanap at makakapadala na siya ng malaking pera para sa kanyang magulang. Subalit malalaman nga ni Robert na talagang totoo ang kanyang mga hinala at mga kutob na ginagamit lamang ang kanyang anak na si Jenna. Galit na galit siya rito at agad namang napasugod ito sa bahay nga nitong si Jenna na kailangan na umano hiwalayan niya itong si Gerald at hindi po pwede ang ganong sistema, baka mas lalong lumala pa. Ngunit sa pagkakataong nag-aargumento silang lahat, ay dito naman ay biglang aatakihin ang kanyang ina at mapuputol ang kanilang diskusyon. At dahil nga sa maselan ang kalagayan ng ina nga nitong si Jenna, kailangan nilang manindigan sa isa't isa. Kailangan iwasan na muna nila ang makakapagpapastress ang kanilang ina dahil nasa delikadong kalagayan. Malubha ang naging lagay ng kanyang ina at ayaw din niya na masisisi siya ng kanyang amang si Robert. Kaya naman pansamantala munang nagpokus ang dalawa sa isa't isa hanggang sa maiinip na nga itong si Betsy dahil hindi na siya mapapakali. Agad naman siyang susunod papuntang U S upang magtrabaho at pansamantalang mag-a-apply muna ng tourist visa. Ngunit mamamalayan niya na talagang iba na nga ang dating ni Gerald dahil nga ayaw na ni Gerald na mas maging close sila at takot si Gerald na mahuli nga ang totoong ugnayan nilang dalawa.
At ang ginawa niya kay Jenna ay para lamang ginawa niya itong tulay para makarating ng U S. Bagay na kinakagalit ng ama nga nitong si Jenna. Hindi maintindihan nung una ni Betsy kung bakit nagkaganon ang kanyang jowa na si Gerald. Hindi niya alam na kailangan niyang gawin ang mga bagay na iyon para makatakas at para maiwasan ang galit nga nitong si Robert dahil matindi ang pagbabanta nito na ipapadeport siya at kapag nangyari yon, masasayang lamang ang kanyang pinaghirapan mula sa umpisa para lamang makarating ng U S.